Kamo diha nga nanagan sa pikas, nakauban na mo presidente pisot, mo baliktad dayon mo. Kay nga ano, gihimo ninyong Ginoo ang kwarta, wa mo kabalo. Paghumaya ni tanan ang moingon o moingon sa direksyon sa Davao City, ang mga Dabawenyo, dili ang kwarta sa administrasyon.
So yun mga pre, ano, narinig niyo po yung sinabi ni Pulong dito. No? Unang-una, sinabihan niya po yung ating uh, Pangulo na pisot. Ano po yung pisot? Uh, yun po yung hindi pa daw po natuli. Oo. Uh, ang kaya lang po nila ay mang-asar. Hanggang dyan lang po yung kaya nila. Kasi naki- ramdam ko po ngayon talaga, baliktad talaga, talo po talaga itong mga Duterte ngayon. Lalo na yung kanyang kampon. Oo, sigurado po yan. Shoot po yung mga yan sa inidoro. And then eto pa mga pre, yung pinaka iniwan na po sila ng mga kasamahan nila dyan sa Davao na merong uh, tinatakbuhan na posisyon sa gobyerno ngayon. Saan po sila sumama ngayon? Sa alyansa. Taga Davao po ito ha. Yun po yung sinasabi ni Baste dito. Pakinggan nyo. Pakinggan nyo po.
Dayon mo.
Ah, ah.
Uban na mo presidente pisot, mo baliktad dayon mo.
So ayan, bumaliktad daw po. Kung uh, papakinggan po natin ito at iintindihin, bumaliktad daw po yung mga Dabawenyo, taga Davao na mga ano, yung mga example, mayor, kahit ano pa dyan, basta may katungkulan sa gobyerno, eh, bumaliktad daw po. Ayon po yan kay Baste. So isa lang po yung ibig sabihin yan. Sukang-suka na ang mga tao dyan sa Davao sa mga Duterte. Oh, gusto na nila na palitan kayo dyan, Baste. Diba? Di ka nahiya niyan? Bakit manggigigil ka kung bumabaliktad sila? Diba? So ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon. Ganito ba yung uh, mayor ng Davao City ngayon? Puro paninira sa administrasyon yung ginagawa? Oo, baka gusto mo sumunod sa tatay mo papuntang Netherlands. Naku Baste, maawa ka sa sarili mo. Maawa ka din kay Sara. Kasi si Sara nandun na sa listahan. Malay ko ba kung nandun ka rin? Diba? Kasi meron ka ring war on drugs dyan sa Davao, diba? Oo. So, yun po ang ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon ngayon, ayan na, meron po tayong Facebook page dyan mga pre. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha, syempre ha, sa Team Birador din po mga pre. Ayan, at syempre, sa hindi pa naka-follow, uh, nakasubscribe sa YouTube, Facebook, i-follow nyo na po yung ating mga social media accounts. At eto na nga, no, eleksyon na po bukas. Bumoto po tayo ng maayos. Pumili po tayo ng maayos. Piliin natin yung alyansa.
Piliin po natin yan mga pre. Huwag po tayong boboto ng P D P Laban. Oh, straight po tayo sa ini- ini-endorso po ni Pangulong Bongbong Marcos. Tandaan nyo, pag nagkamali po kayo ng boto, sinupor, sinuportahan nyo yung uh, P D P Laban na yan, hindi po mai-impeach yang si Sara. Hmm, aharangin po nila yan. Yan po yung goal nila ngayon, na manalo ang P D P Laban para hindi tuluyang mapatalsik itong si Sara Duterte. Oh, kaya magtulungan po tayo, suportahan po natin yung uh, ini-endorso po ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon mga pre, ito na, bigyan, himay-himayin po natin ito, bigyan po natin ng reaksyon itong mga sasabihin ni Baste dito. O, ang sabi dito, ginawa ninyong Diyos ang pera. Yun yung sabi ni Baste. Di ba kayo yung, uh, kayo Baste, di ba ginawa ninyong Diyos yung pera? Ngayon ipapasa mo na naman sa administrasyon. Di ba kayo yung hari dyan sa Davao, sabi niyo? Sabi ng mga D D S. Kayo yung hari, di ba? Tapos yung kapatid mo, dahil porket may pera, eh, tingnan mo, anong ginawa? Binansagang iyot man.
K O.
Ah, Baste. O, yun po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. And uh, so, eto na po, uh, panoorin po natin yung video.
Sukad-sukad dire sa Davao City.
Sukad-sukad, dire sa Davao City. Bakit? Bakit? Bakit ba kasi? Ah, tuloy.
Timanin ninyo.
O, tandaan nyo. Tandaan nyo. O, panic mode na si Baste. <laughs> Nagpapanik na. Bukas na kasi yung eleksyon. O, nang, nanginginig na sa takot. O, sige, matitindi yung kalaban ninyo ngayon. Binangga nyo kasi ang mga Marcos. Ah, siniraan nyo yung administrasyon. Tandaan natin, tandaan po nating lahat. Na, may kasabihan po yan, nasa Biblia po yan, na ang taong binababa, taong sinisiraan, ay itinataas ng Panginoon yan, Baste. At ang taong mayayabang, ibinababa yan, Baste. Di ba kayo natakot sa kasabihan? Sa bagay, papel lang kasi sa inyo yung Biblia, no? O, hindi kayo naniniwala sa Diyos. E minumura pa nga ng tatay mo yung Diyos, di ba? Ha? Akala nyo kasi yung power, yung Diyos nyo, eto pera. Mali ka dyan. Hmm. O, ito na, tuloy natin.
Wa mi kaingon kami mga taga Davao nga dautan ang kwarta.
Ano daw? Ano daw sabi? Ulitin natin.
Wa mi gaingon
Hindi namin sinasabi na kami na mga taga Davao
kami mga taga Davao nga dautan ang kwarta.
na masama ang pera. Masama naman talaga yung pera kung gagamitin mo sa mali. Diba? Oh, yung pera ni Pulong, ginamit sa mali. Kumuha ng mga pukpok. Oh, o diba masama? Baste, anong tawag mo doon? Masama yung pera. Ginamit nyo sa kasamaan yung pera. Yung pera ng taong bayan, pinambabae. Sino? Si Iyotman.
K O.
Tinik?
Pero
Kaya ako'y naniniwala na po. Mas lalo po akong naniniwala ngayon sa sinasabi ni Nini Barzaga na ang tatay daw, ang kanilang tatay daw, di umano, ay nagdadala ng mga pukpok sa Malacanang. Oh, ano yan? Binababoy niyo yung Malacanang? Pukpok talaga? Tapos sasabihin nila na, oy, mahirap lang kami, gulay-gulay lang kami dito sa Malacanang. Pero pag uh, hating gabi na, kumakain kami ng uh, sariwang karne sa Malacanang. Oh, ano po yung ibig sabihin nun? E di pokpok.
K O.
Pagulay-gulay lang kayo pero gumagamit kayo ng pokpok. Eh, naku po. Oh, ayon po yan ha, kay Ninyo Barzaga. Oh. Oh, tuloy natin.
Kwarta. Pero
Hmm.
pero among boto sagrado ihatag namo dito sa amuang gusto.
Tama ka, Baste. Sagrado yung boto namin at ibibigay namin sa alyansa. Hindi sa P D P Laban at sa mga tulad nyo. Ah, Baste, wala kang nagawa sa Davao bilang mayor dyan. Tandaan mo, ha? Kinakahiya ka ng mga Dabawenyo. Alam nyo ba yon? Hmm. Alam nyo ba yon? Alam nyo yung diskarte ni Baste ngayon? Magba-vice siya, vice mayor. Okay. Yung tatay na mayor. O pag natanggal yung tatay niya sa pagka-mayor, eh siya yung papalit. Magiging mayor na naman to. Hahayaan nyo pa ba na itong taong ito maging mayor sa Davao na wala namang nagagawa at di umano tanghali nang pumasok at di umano yung mga nagtatrabaho dyan sa City Hall ay bangag-bangag. Oh, di ba may mga bangag dyan na nagtatrabaho? Ha? Kumakain ng pulburon? Di ba, Baste? <laughs> Papayagan nyo pa ba to? Ah, kaya mamili po tayo ng uh, tamang politiko. Oh, Nograles po. Ay nako. Baguhin nyo na po yung Davao. Tigilan nyo na pong suportahan yung mga taong mayayabang. Na pulubi kuno, pulubi kuno, mahirap kuno sila pero punong-puno yung bulsa.
Dugay na kitang gipakitaan o progresibo nga pamulitika o pagda sa gobyerno ni Rody Duterte o mga kaubanan niya sa hugpong sa tawong lungsod.
Ano bang ginawa ni Digong sa Davao? Unang-una, kayabangan. Pangalawa, patayan. Diba? O may naglabas nga ng mga video ngayon eh, na ang gagaling ni... Ma- papatay pa si ano, mananaksak pa yung kapatid mo. Diba? So ganyan kayo mga Duterte, mga utak kriminal kayo. Oo. Tagal nyo nang pina... Ito ah, si Digong pinakitaan na kayo ng ugali niyan. Kung gaano kabastos, kawalang hiya, kababoy. Diba? And then, uh, believe din naman ako sa mga tatanga-tanga pa rin na ginawa nilang Diyos si Digong. Ha? Ginawa po nilang Diyos si Digong. Magpasa hanggang ngayon, tanga pa rin yung iba. Pero iilan na lang naman sila. Ah, kaunti na lang. Diba? Pero at least, ang importante ngayon, yung mga Dabawenyo na may uh, panunungkulan sa gobyerno, may katungkulan sa gobyerno, at least sila bumaliktad na. Kaya gigil na gigil, etong si Baste at nagpaparinig. <laughs> Ah, tuloy.
Unya karon kamo diha nga nanagan sa pikas, nakauban na mo presidente pisot, mo baliktad dayon mo.
Ah, sumaliwanag na bumaliktad na nga sila. Oh, iniwan na ang mga Duterte. Kaya tama lang naman, sinunod nila yung sinabi ni Digong na kalimutan na lang daw siya kung hindi siya susuportahan. So ayan nga, kinalimutan na kayo. Kinalimutan na yung tatay nyo. Oh. Kinalimutan na. Diba? Congratulations! Palakpakan! <laughs> O, tuloy.
Kay ngano gihimo ninyong Ginoo ang kwarta.
Oh, yung ginawa nyo daw Diyos yung pera. Ba't mo ipapasa yung gawain nyo sa iba, Baste? Ha? Huwag nga kayong ganun. Yung thirteen million na project mo dun sa uh, basketball court. Sabi mo thirteen million. Nung inestimate, five million lang pala. Nasaan yung sukli? Ah. Nasaan yung sukli, Baste? Hey! <laughs> Ako'y nagtatanong lang. Ha?
Wa mo kabalo, paghumaya ni tanan ang moingon o moingon sa direksyon sa Davao City, ang mga Dabawenyo, dili ang kwarta sa administrasyon.
Pera pa rin ng administrasyon yung umiikot sa Davao, Baste. Pera pa rin ng gobyerno yung nakakatulong sa mga Dabawenyo, Baste. Di ba? Pera, sabihin nyo sa akin ngayon kung yung Dabawenyo hindi nakinabang sa pera ng administrasyon. Oh. Sige, sabihin nyo ngayon. Kahit sinong maging presidente ng Pilipinas, administrasyon ang tawag dyan. Huwag niyong sabihin hindi nakinabang yung Davao City. Diyan pa lang, binibilog na kayo ni Baste. Ah, kasinungalingan na yung mga sinasabi niya dyan. Ha? Porket siya, mayor, papaniwalaan nyo na hindi nyo nagagamitin yung sarili nyong utak. Oh, ito po yung gamitin natin. Huwag po tayong magpauto sa mga ganitong klaseng politiko na manggagamit. Oh, bukas, eleksyon na po. Uulitin ko, eleksyon na po bukas. Gumising po kayo ng maaga. Pipila pa kayo. Iboto nyo po yung tamang tao. Huwag yung P D P Laban. Ang pangit naman, gigising kang maaga, si Quiboloy lang iboboto mo.
K O.
Nag-effort ka para lang kay Quiboloy? Para lang kay Bundok? Para lang kay Phillip Salvador? Para lang kay Marcoleta? <laughs> Nagpapagod lang kayo.
K O.
Diba? Gumising kayo ng maaga bukas, iboto po natin yung inendorso, mga inendorso ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayun na, kung gusto nyong ma-impeach talaga itong si Sara Duterte, iboto po natin yung tama. Huwag po yung may mga tama. Ha? Gusto nyong ma-impeach si Sara Duterte? Sige. Yung pinakilala ni P B B M, suportahan po natin yan. Pero kalimutan nyo na po si Imee Marcos. Kalimutan nyo na po si Villar. Ha? Camille Villar, kalimutan nyo na po yan. So, ayun lang po yung ating video ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan ha, uh, meron po tayong Facebook page, uh, Ballpoint Man two point zero. Huwag kalimutang i-follow ang ating Facebook page. Ayan, at syempre mga pre, meron din po tayong ano, uh, uh, Team Birador. Ayan ha, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So, ayun lang po muna. Bukas, bumoto po tayo ng tama. Suportahan po natin yung administrasyon. Ayan. So, hanggang dito na lang po muna yung ating uh, video. Kita-kits po tayo sa susunod na video.